Tayo ngayon ay magpapasimula ng ating pagtuturo patungkol sa kapangyarihan ng panalangin. Ito ang ating uh, ikapitong serye at pinakaunang aralin na ang pamagat ay ang panalangin ng Panginoon, isang huwaran sa panalangin. Para po sa ating susing talata, ito ay matatagpuan sa ika-anim na kabanata ng Mateo, talatang siyam hanggang labing tatlo. Ganito ang sinasabi. Ganito kayo manalangin. Aming Ama na nasa langit, sambahin nawa ang iyong pangalan. Dumating nawa ang iyong kaharian. Gawin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Ipagkaloob mo sa amin ngayon ang aming pagkain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming hayaang matukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Ito ay dalangin binigkas mismo ng ating Panginoong Hesu Kristo at itinuro sa kanyang mga alagad. Ang panalangin ay hindi lamang isang pangrelihiyong gawain. Ito ay isang banal na pakikipagtagpo. Sa ika-anim na kabanata ng Mateo, hindi nagturo si Jesus ng mahaba o komplikadong ritual, kundi isang simple at makapangyarihang halimbawa ng panalangin. Hindi ito basta panalangin inuulit-ulit lang, kundi isang pundasyon o balangkas kung paano tayo lalapit sa Diyos araw-araw. Tuklasin natin ang planong ito ng Diyos at hayaang hubugin nito ang ating buhay panalangin. Aming Ama na nasa langit. Ang ibig sabihin nito ay pagtutok sa Diyos. Nagsimula si Jesus sa isang revolusyonaryong panimula, Aming Ama. Ipinapakita nito ang kaugnayan at pagkakakilanlan nating bilang mga anak. Hindi niya sinabing aking ama, kundi aming Ama, na nagpapahiwatig na ang panalangin ay pansarili at pangkalahatan. Ama ay nagpapaalala na tayo'y mga anak, hindi dayuhan, hindi banyaga.
Na nasa langit. Ito naman ay paalala na siya ay dakila, walang hanggan at makapangyarihan. Simulan ang iyong panalangin sa papuri, hindi agad sa problema. Kilalanin ang kadakilaan, kabanalan, at pagiging malapit ng Diyos. Hindi siya malayo. Ituon muna ang puso sa pagsamba bago humiling. Kapag nakatuon na tayo sa kung sino ang Diyos, handa na tayong ipanalangin ang mga bagay na mahalaga sa Kanya. Dumating nawa ang iyong kaharian. Ang ibig sabihin nito ay paghahanap sa kaharian ng Diyos. Ito ay panalangin ng pagsuko sa kalooban ng Diyos. Hindi lang tayo nananalangin na pagpalain ng Diyos ang ating mga plano, kundi upang ang kanyang pamumuno, paghahari at kalooban ang manaig. Panalangin ito para sa katwiran, kapayapaan, at katarungan ng Diyos. Imbitasyon din ito na parang nagsasabing, Panginoon, simulan mo sa akin, maghari ka sa puso ko. Ang manalangin ng ganito ay ang pagsuko ng kontrol at paghahanap sa walang hanggang layunin ng Diyos. Tanungin ang sarili, alin ang mas inuuna ko, kaharian ng Diyos o sarili kong plano? Iayon ang mga hangarin ng puso sa misyon ng Diyos. Kapag una ang kanyang kaharian, natututo tayong magtiwala sa Kanya sa ating mga pang-araw-araw na pangangailangan. Ibigay mo sa amin ngayon ang aming pagkain sa araw-araw. Ito ay uh, tumutukoy sa pang-araw-araw na panustos o probisyon. Ito ay panalangin ng pagtitiwala. Sa gitna ng mga ipon, groceries, mga plano sa hinaharap, tinuturuan tayo ni Jesus na umasa sa Diyos araw-araw. Ang, ang pagkain ay sumasagisag sa lahat ng pangunahing pangangailangan. Pagkain, lakas, kapayapaan. Ang salitang ngayon ay pagtuturo sa atin na mabuhay sa kasalukuyang pagtitiwala, hindi sa bukas na mangyayari o pangamba sa kinabukasan.
Gaya ng pagbibigay ng Diyos ng sariwang mana sa Israel bawat araw, ipinapangako niyang tutugunan niya ang ating mga pangangailangan araw-araw at siya ay tapat. Ibigay sa Diyos ang lahat ng iyong pangangailangan, maliit man o malaki. Sanayin ang puso na magtiwala sa kanyang probisyon, higit sa sariling kakayahan. Pagkatapos mong matanggap ang panustos, sunod na pangangailangan ay hindi pisikal, kundi espiritual na pangangailangan, ang kapatawaran. Patawarin mo kami gaya ng pagpapatawad namin. Ito ay nangungusap patungkol sa kapatawaran at pagpapakumbaba. Ito ay pagsusuri ng puso. Ang kasalanan ay hadlang sa panalangin. Inuutusan tayo ni Jesus na palaging magpahayag ng kasalanan at tumanggap ng paglilinis ng Diyos. Ngunit may banal na kondisyon dito, gaya ng pagpapatawad namin. Ang kapatawaran ay hindi lang tinatanggap, ito rin ay ibinibigay. Kung tayo ay kapit-tuko sa sama ng loob, hinaharangan natin ang mismong awa na ating hinihiling. Ang bahaging ito ng panalangin ay nagsasauli ng ating relasyon sa Diyos at sa ating kapwa. Araw-araw itanong mo sa Diyos, mayroon ba akong kailangan patawarin? Bitawan mo na ang kapaitan o bitterness upang malayang dumaloy ang grasya ng Diyos. At sa huli, tinuturuan tayo ni Jesus na manalangin para sa mga spiritual na proteksyon. Iligtas mo kami sa masama. Ito ay tumutukoy sa spiritual na proteksyon. Paalala ito na tayo ay nasa spiritual na digmaan. Totoo ang tukso. Totoo ang kasamaan. Totoo ang kaaway. Ngunit ang Diyos ay ating tagapagligtas. Hindi niya tayo iniiwang mag-isa sa laban. Tayo ay inaanyayahang manalangin para sa kaligtasan.
Ang panalangin ito ay isang kalasag, isang paghingi sa Diyos na ilayo tayo sa kapahamakan at akayin tayo sa kabanalan. Alam ni Jesus kung paano ang mabuhay na tinutukso at itinuturo niya sa atin na maging mapagmatyag. Manalangin araw-araw para sa lakas laban sa tukso. Hilingin sa Diyos na bantayan ang iyong pamilya, ang church o iglesia, at ang iyong puso laban sa panlilinlang ng kaaway. Halimbawa sa Lumang Tipan, makikita dito ang tapat na panalangin ni Daniel na susulat sa ika-anim na kabanata ng Daniel talatang sampu. Nauunawaan ni Daniel kung ano ang ibig sabihin ng tapat na pananalangin. Kahit ipinagbawal ng batas ang pananalangin, nagpatuloy si Daniel na lumuhod at manalangin tatlong beses sa isang araw. Nakabukas ang bintana patungo sa direksyon sa Jerusalem. Pinarangalan niya ang Diyos higit sa lahat, kahit nang siya'y inihulog sa hukay ng mga leon. Ipinapakita sa atin ng halimbawa ni Daniel na ang buhay na hinubog ng panalangin ay isang buhay na nakaugat sa matapang na pananampalataya anuman ang kalagayan. Bilang pangwakas, ang panalangin ng Panginoong Hesus na itinuro sa kanyang mga alagad ay isang banal na balangkas o halimbawa para sa bawat mananampalataya. Tinuturuan tayo nito kung sino ang Diyos, ang ating Ama. Ano ang pinakamahalaga? Ang kanyang kaharian. Saan tayo dapat magtiwala? Sa kanyang araw-araw na panustos o probisyon. Paano linisin ang puso? Sa pamamagitan ng pagsisisi at pagpapatawad. Paano maprotektahan? Sa kanyang lakas at gabay. Huwag lang natin itong dasalin, isabuhay natin ito. Simulan ang bawat araw gamit ang modelong ito sa iyong panalangin. Ituro ito sa iyong pamilya at mga anak. Hayaang hubugin ng panalangin ito ang iyong personal na debosyon at ang sama-samang pagsamba natin bilang iglesia. Salamat po.